What is up mga idolo? So, confirmed na na pupunta dito si baby sa September, sa anniversary namin.
Uy, uy, sana all!
Kaya, August pa lang, mag-ready na tayo ng mga pang-surprise natin sa kanya. Tara mga idolo. Pupunta tayo ng SM mga idol at bibili tayo ng mga gamit, pang-regalo at pang decoration. Basta papakita ko sa inyo kung ano yung plano kong anniversary para sa kanya. Tara muna sa SM. So nandito na tayo mga idolo sa SM. Tara, pasukin na natin to. Una natin hanapin is dun sa mga school supplies. Oo, tingnan natin.
Many, many minutes later. One eternity later.
So nakabili na tayo mga idolo. Hintayin na lang natin malapit yung araw and ayusin na natin to.
One eternity later.
September 8 na. Bukas nandito na si baby. At ngayong araw, ayusin na natin tong room para sa pagdating niya. I-surprise natin siya mga idol. At wala nang intro-intro. Let's go! Pero nga pala mga idol, ay quit bike muna tayo. So, andito yung ating bike ngayon. Ayan. Baby time muna tayo ngayon. At kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, ay baka naman. Huwag mong kalimutang pindutin yung subscribe button, notification bell para update ka pa sa mga susunod kong mga uploads. At ayan, may kasama na ako paggala dito sa Palawan. So tara na, ayusin na natin to. So ito na nga siya mga idol. Ayan. Pero parang, ayan, sa napapansin nyo, parang di pa ako satisfied. Kaya may gagawin pa tayo.
So at okay na siya mga idol. At good luck na lang sa atin bukas. Yan. Yan na siya mga idol. At sana magustuhan niya. Hindi ko alam kung ano magiging reaction niya. Pero malalaman natin bukas mga idol. Sa ngayon, pahinga na muna tayo. Bye-bye! So, this is the day. At kaut lang natin sa duty, then nag-intindi agad tayo. At dahil may oras pa, pumasyal muna tayo ng Robinson para bumili ng mga to. Wow! So, ayan. Sana magustuhan niya. And mamaya, sunduin na natin siya mga idol. Bye-bye! Mga idol, time to go. Punta na tayo sa airport. Sunduin na natin si baby. Let's go! So, at nandito na tayo mga idol. Pwesto na lang tayo at hintayin natin ang pagdating niya. Alright. Tamang hintay lang tayo dito, idol. Diyan siya malabas.
A few moments later.
Idol, nandito na siya. So ayan, kung nakikita niyo siya na yan. Sabi ako. Ha? Mga idol, kasama na natin ang person. Ayan. Hi baby. So, uwi na kami. Bye-bye.
5 minutes later.
Ito na kami mga idol sa bye. And kasama ko ang aking bisita. Bisita. Ang bisita ko. Dito tayo baby. So ayan.
So ayun mga idol, success yung ating plano and kasama na natin si baby. At hanggang dito na lang muna yung ating video and hintay na lang kayo sa mga gala namin dito sa Palawan. And thank you sa mga idol natin dyan and drive safe. Saan ko to pwedeng igala, comment lang kayo mga idol. At bye bye! 3, 2, 1.